Ah, uh, ganito yung totoo magagawin dyan. Ah. Ah, sige, Sir. Ganito po ba? <clears throat> ano, Mariman? Hi, Sir. Yan. Yung pinapautos ko siya kakapon, nagawa mo na ba? Ah, uh, Sir. Ito po, tinatapos ko na po, Sir. Papasa ko na po. Huwag po kayong mag-alala. Good. Eden! Ah, Sir. Di ba inutosan kita kakapon, ha? Yung email dapat i-send mo. Ah. Sir, pasensya na po, Sir. Ha. Nakalimutan ko po eh. Kasi nag-uumpisa ka kasi ako. No maiyan. Ang tagal mo na dito. Hanggang ngayon, yan pa rin ginagawa mo. Wala pa na improvement. Alam mo? napaka bobo mo kasi. Lagi ka nang dadayan. Eh Sir, i-send ko na lang po ngayon. Ngayon? Ngayon mo ba talaga, eh, Sen? Huwag na, Aiden! Sen, ipapagawa ko na ito kay Marimar! Sir, huwag naman po sigaw-sigawan si Miss Aiden. Rabin naman po kayo. Sir, tutulungan ko na lang po para masin niya agad sa email mo. Yan, dapat tulungan niyo para lang matuto. Tsaka Aiden, kung hindi mo kaya ng trabaho mo, pwede ba mag-resign ka na lang? Ako, Sir, huwag naman po, Sir. Eh, kailangan na kailangan ko ng trabaho. Ayun naman pala eh! Dapat ayusin mo yung trabaho mo. Huwag kang patanga-tanga dito. Opo, sir. Pasensya na po ulit. Sige na po, sir. Ako na po bahala dito. Sige Tutulungan na po, sir. Na po. Ayusin mo yung trabaho mo, Eden. Dapat pagbalik ko. Tapos na yan. Yes, sir. Puro ka lang yes. Sige na. Turuan na kita kung paano mag-send ng email. Sige po. Grabe talaga si Sir sa akin. Hindi man lang niya ako nirespeto kahit empleyado lang ako to. Ah, sis. Ah, uh, mo na yung mga nangyari kanina, ha? Alam mo, ako nagulat din kay Sir kanina eh. Pero hindi naman na bago yun kasi lagi talaga siyang ganun sa atin dahil mula lang sa mga empleyado. Ano yung mas humit? Eh kaso, yung ginawa niya sa akin, parang sobrang naman yun na panglalait na si Miss Marimar eh sa so tingin mo ba hindi ko talaga nagagampanan yung trabaho ko ay naku sis mo mong sabihin yan kasi ginagawa mo naman na maayos yung trabaho mo eh ano lang kasi, ang dami kasi pinapagawa ni Sir, sunod-sunod pa, lalo, lalo na sa'yo. Kasi para namang sinasabi niya na eh. hindi ako marunong sa mga trabahong binibigay niya eh. Alam mo sis, ang gawin mo, gawin mong inspirasyon niyan. Yung mga nangyari sa'yo ngayon, pakita mo sa mga tao na hindi lang yun yung kakayahan mo, no? Na may, na may iba ka pang bagay na kaya mong gawin. paano ko naman yun magagawa? E, eh, di ba, dito lang ako nakasalalay sa trabahong to. Hindi ko naman nakikitain yung sarili ko ng potensyal ng ibang bagay, eh. Eh, Paano kung sabihin ko sa na pwede kang magsimula ng pagbi-business, 'di ba? Kagaya ng kainan or restaurant, something. Sure naman, sa tagal-tagal mo dito sa company natin, ang dami mo na siguro naipon. Eh, yun nga yung problema ko rin eh. Wala akong naipon na pera para sa akin. Naubos ko rin na ibigay sa pamilya ko. Hmm. Eh, ito nga oh, tignan mo naman tong lunch ko. Naku, Biscuit lang. So, paano yan? Hindi ko alam. Eh, what if kaya na... Uh, ah, magtayo na lang kayo tayo ng resto, tapos... Hati tayo, di ba? O, oh, ako yung taga... Ako yung taga... Ako yung nasa cashier, o, oh, di ba? Tsaka isama natin si Jeboy. Kasi alam mo yun si Jeboy, naku. Magaling magluto yon. Talaga ba? Tsaka, matagal na rin naman na nagtitiis din dito si Jeboy, eh. May nasasabi din yung tungkol kay sir. Eh, bakit kaya... ...pumutang na lang muna ako sa iyo tapos babayaran ko na lang ng paunti-unti. Wala talaga akong pang-capital, eh. Pag-iisipan ko, pero sige. Oo, sure. Basta kausapin ulit natin si Jeboy. Sige. Sige na, sige na. Mag-ano ka na order ka ng ano? Ng ano dyan, coffee. Hindi ko eh. Ay, ako na nga! Wait na nga, tatawagin ko lang yung ano. Ako, oh, Marimar. Tignan mo to. Tignan mo, tignan mo. Ay. Ay nako, Sese, chinicheck ko kasi dito kasi merong gustong makipag-business partner natin. Galante! Isa sa pinakayaman! Pinakamayaman! Hindi lang sa Pilipinas kundi dun sa US! Talaga ba? Hindi kina ko pa! Oo! O sige, kausapin mo nga Ay, tingnan mo mo na to. Ceci! Bakit naman ganito kalaki yung sales natin? Ayaw mo ba? Ito ba good news yan? Ano ko Ceci, sobrang laki yun! Biruin mo yan! Eh dati kinikita lang natin yan sa isang... Sa isang tauling ngayon! Halos isang buwan lang natin kinita! Diyan mo, tingnan mo Oh, Tingnan mo yung natin! Ang, ang laki, laki ng na sales natin, no? Grabe. Dahil kasi yan sa pag pagpupursige natin. Siyempre, <laughs> tulong-tulong tayong tatlo, di ba? Pero, may isang akong good sa inyo. Barita. Eh, yung dati nating pinatrabawan, binibenta na yung company eh. Si Sir Francis? Oo, oh, nalulugi na daw ata. Ah, yung, yung matalik na kaibigan nitong sese <laughs> si Francis. Anong sabi mo? nalulugi na yung company niya? Oo, oh, at binibenta niya <clears throat> Alam mo, Ceci, Jeboy, may naisip ako. Tal, malaki naman na yung mga naipon natin. Tsaka nakapag-expand na nga tayo ng restaurant. Eh. What if bilhin na lang kaya natin yung company niya tapos ikaw, ikaw yung mamamahala. Effect ka lang. Eh, di doon ka nang tumanggi. Parang magandang idea yun. Para makabawi ka naman kay... Sir Francis na best friend. Oo! Yung pala <laughs> <yung, laughs> yan yung point ko. Alam mo, isang palo sa kanya kung ano yung mga pinagagawa niya dati na hindi na niya pwedeng gawin sa'yo ngayon. Ipakita mo sa kanya kung sino ka! Nako, kayong dalawa, alam ko na yung point niyo. Eh, ano ba yung naiisip niyo? Puro... Puro kalukohan. So, ano nga? Hello, Jay. Nakontak mo na ba yung buyer? Kanina pa ako dito. Pwede eh, po na lang. Pakibilisan ha. Mr. Francis. Oh, Miss Eden. Anong ginagawa mo dito? Alam ko na. Siguro, kaya ka lang naman pumunta dito para pagtawanan ako. Dahil nalaman mo nalulugi na itong company ko. Sa totoo lang, hindi naman ako dito para manggulo <laughs> o para pagtawanan ka. Nandito ako para ipaalam sa'yo na ako yung nakabili ng company mo. Ano? <laughs> eh, paano naman nangyari yun? Eh, isa ka na naman hamak na empleyado ko dati. Mr. Francis, hindi ko na kailangan sabihin lahat ng detalye kung paano ako umunlad sa buhay. Ang importante, matutulungan ko yung mga empleyado mawawalan ng trabaho. Kaya ako lang naman ito binili. Hindi ako naawa sa inyo. Pero ito, tulong sa'yo, isang milyon. Kaya bukas na bukas, gusto kong wala na dito yung mga gamit mo. Pati ikaw, ayaw ko na makita. Nakakaintindihan na tayo.